Prank lang naman yun. Hindi ko naisip na mangyayari yun. Maganda sana kung nung araw na yun umulan. Tingin mo, lubayan mo na ako. Naparusahan na ako para dyan.
Pagkakakulong ng labing isang buwan at dalawang taong probation.
Sino ka para pagdesisyonan yan? Sino ka para pagdesisyonan yan?
Pumapatay ka raw ng tao para sa pera. Eh maghanap ng tao. Tinanong ko siya kung nasaan yung anak ko. Sabi niya nandito daw. At ito lang ang binigay niya. Kinidnap ng hayop na yun ang anak ko. Nakangiti pa siya rito dahil hindi niya alam ang kahihinatnan niya noon. Nakiusap siyang kunan siya ng picture dahil para to sa akin. Dapat pambili ng pesticides to. Gusto ko na ng wakasan ng buhay ko.
Eh di mamatay ka na.
Pero paano ko yung magagawa? Ang putang inang yun! Buhay pa at malaya pa! Tapos hindi ko alam kung nasaan ang anak ko! Yung mga pulis pinipigilan ako! Bakit? Anong klaseng batas yun? Anong klaseng batas yun? Anong klaseng batas yun? Pakiusap, hanapin mo yung anak ko! Hanapin mo yung anak ko! Hanapin mo yung anak ko! Ikaw na lang ang nag-iisang tao malalapitan ko ngayon. <laughs> Hanapin mo ang anak ko, pakiusap! Pakiusap!
Ay,
Mamamatay tao siya!
Naparusahan na ako para dyan.
Anong klaseng batas yun? Anong klaseng batas yun? Tangina kang mamamatay tao ka.
Huwag mo akong hahawakan.
Mamatay tao siya!
Naparusahan na ako para dyan.
Anong klaseng batas yun? Anong klaseng batas yun? Tangina kang mamamatay tao ka.
Huwag mo akong hahawakan.
Gamutin mo yung sarili mo.